Resibo! Walang lusot ang may atraso.
Ang mga resibong nakalap ngayong hapon. Mula isang libong piso kada buwan, lumobo sa limang libong piso ang bill ng tubig ng isang residente sa Muntinlupa City. Aray ko po! Ang itinuturong dahilan, mukhang may mga nakikinabang sa linya niya ng tubig nang hindi niya alam. Anyari!
Minsan pag uwi namin, may nakikita kami mga outsider na nag-iigib dun sa looban ng compound.
Ang pag-aksyon ng Resibo kasama ang Maynilad, mamaya na!
Sinong babae ang magpo-post ng sarili niya para ano?
Magkasintahang naghiwalay dahil sa pagiging seloso raw ng lalaki, nauwi sa pagpapakalat umano ni Sir ng maseselang larawan ng babae at pribadong videos nila online.
Kapag nag-away po kami, papalitan niya yung cover photo tsaka yung profile pic ng hubad.
Ang trip ng nobyo, makipagbalikan sa kanya or else lalong ipakakalat ang mga hubad niyang larawan. Ano nga kaya ang magiging ending ng love story na ito? Magkakapatawaran pa nga ba? O enough is enough para sa biktima? Ano man reklamo, bibigyan tugon. Bawat hinaing at problema, hahanapan ng solusyon. Ito ang bago ninyo sandigan, hindi palalampasin ang mga tiwali at maling gawi. Dito, walang ligtas ang abusado at lalong walang lusot ang may atraso. Dahil ang lahat, hahanapan natin ang Resibo. Magandang hapon, ako po si Emil Sumangil. Lumobo ang water bill ng isang residente dahil hinala niya may mga illegal na koneksyon ng tubig na nakakonekta umano sa kanyang linya. Wow! Free water? Ano po kayo? Sineswerte? Nagsumbong sa Resibo ang residente na si Nico. Hindi niya tunay na pangalan. Ang kanyang inaaray ang nakalulunod niyang bill ng tubig.
Yung normal bill namin dati is nag-range lang sa one thousand two hundred to one five. Then pumapalo siya ng five thousand this month.
Umiinda na nga sa tuwing Judith is waving. Gapatak pa raw ang supply ng tubig na dumarating sa kanilang mga lababo. At ang masaklap, bakit daw ang mga kapitbahay para bang only water kung makapag-igib?
Minsan pag uwi namin, may nakikita kami mga outsider na nag-iigib dun sa looban ng compound. Kaya humihina yung tubig sa amin, nauuna silang mag-igib sa amin. Mostly sa gabi, nawawalan kami ng tubig. Humihina yung pressure. Hindi ko sure kung dahil sa mga naka-illegal connection sa buong compound. Sana maayos ng Maynilad.
Sa pagmamanman, may naabutan kaming nag-iimbak ng tubig sa mga galon at planggana. Sagana naman pala sa tubig pero bakit kayo lang po? Ano kaya ang masasabi ng Maynilad tungkol sa reklamo ni Nico na napapakamot na sa kanyang ulo?
November seventeen, twenty twenty-five, inilapit ng Resibo ang sumbong ni Nico sa Maynilad Business Area, Las Piñas, Muntinlupa.
Pero most likely wala siyang leak. Pwede po dun sa mga wall, i-clamp nyo po ito.
Noong gabi ring iyon, bumaba ang Maynilad sa lugar kasama ang Resibo para tignan ang linya ni Nico. Kumpirmado na ang linya ng tubig ni legit owner may mga nakatapala sa madaling sabi. Ninanakawan ng supply ng tubig si Nico.
Para sa akin, lahat naman may trabaho naman sila eh. Maganda naman yung trabaho nila eh. Dapat lumalaban sila ng patas.
Repiping daw ang pinakamainam na gawin ni Nico para hindi na ito maulit, pero paalala ng Maynilad sa publiko.
Yung supposed na pagtatap sa linya was after the meter of the customer. Responsibility na niya on the safety and security ng kanyang linya. So, ang advice namin sa kanya, magkaroon ng repiping ng kanyang line para uh, mawala na yung kung ano man nawawala or na, nagiging losses at nagre-rehistro sa kanyang metro.
Sa parehong inspeksyon na ginawa ng Maynilad, may iba pang nadiskubre sa komunidad. Hinihinalang hindi lang isa, dalawa, kundi mahigit apat na pung bahay walang sariling metro pero steady ang supply ng tubig mula sa Maynilad. Hala kayo mga ma'am sir! Sa buong compound na inikot ng grupo, tatlong site ang mayroong illegal connection sa kanilang main source.
Una, um, unusual na mababa yung pressure ng isa nating legitimate customer. Pangalawa, sa pag-iikot natin, may nakita yung team na parang may mga um, gumapang sa ilalim ng uh, pavement. That is already suspect for us.
Dalawang araw matapos ikutan ang lugar kasama ang Resibo, inaksyonan na ng Maynilad ang mga kahinahilalang linya ng tubig sa komunidad.
Kailangan lang po nila ng assistance para sa traffic. May basbas na po ni admin po yun.
Sa tulong ng barangay, dumiretso kami sa itinuturong lugar kung saan talamak di umano ang mga jumper ng tubig. Isang operation na ikinasa ng Resibo kasama po ng isang water concessionaire dahil ang sumbong na nakarating sa atin, allegedly, mahina ang pressure, yung buga ng tubig sa gripo ng ilan sa mga residente dito po sa Barangay Cupang, Muntinlupa. Kaya ngayon, ang naging move nitong water concessionaire, magsagawa kaagad ng inspection dahil malamang sa malamang, illegal connection na naman ito.
Ipagtanggol ang api,
Yung final markings po natin, hinala po kasi namin, sir, meron po siyang bypass connection or illegal connection dahil meron po kasing sign ng ano ba, sir, excavation before.
Ito. Oho.
Pero wala po siyang meter or any meter dito. And then may P V C blue po tayo na nakadirect po dito sa ilalim.
Oho, ayun. Ang binabanggit nyo sa akin, sir, biglang nagkaroon, lumitaw yung tubo, papasok roon. Eh, wala naman ng metro.
Yes po, sir. Wala pong metro. And then,
Isa akong palatandaan niya, sir. Ang binabanggit po sa atin, yung kulay asul na tubo ng tubig na yon, malamang dito ho nakakonekta sa gawin na ito kung saan naman nakalatag yung main pipe. Ang problema ho, ang binabanggit sa atin ng Maynilad, walang metro. Eh paano napunta yan doon, papasok? Eh kung lehitimo po itong consumer o customer na ito, dapat ho may metro. So ito ho, isa sa mga palatandaan binabanggit sa atin na malamang sa malamang, gaya ng binabanggit ko po sa inyo kanina, illegal connection ito. Kaya ho, yung ilan sa mga naririto ay nagrereklamo, mahina ang buga ng tubig sa kanilang gripo. Please. Please. Ayun hong asul na yon. Yun yung tumap dito sa tubo na ito at siyang gumapang sa ilalim. Papunta naman ho roon. Yan ho yung isa sa mga palatandaan na binabanggit ng mga taga Maynilad na illegal connection ho ang isa. Mga kapuso, tatlong location po dito sa Barangay Cupang, Muntinlupa City ang uh, natukoy at natumbok ng uh, Maynilad Water Services na di umano naroroon yung mga illegal connection. Ito raw ang ugat kaya mahina ang supply ng tubig, pati yung pressure sa gripo na siya namang natanggap ng uh, resibo bilang uh, isa ho sa mga reklamong uh, nitong nakaraang uh, linggo. So narito sila ngayon para ho simulan, unang-una, yung uh, paghukay para matukoy kung may illegal connection nga ba at masolusyonan po sa lalong madaling panahon upang manumbalik sa tama yung kanilang serbisyo sa area na ito. Dahil kumpirmadong may mga pasaway na nakakabit mismo sa pipe ng Maynilad, sunod na binungkal ang pinaglalagyan ng main source o pinakabukal ng supply ng Maynilad. Makalipas ang halos tatlong oras, pitong test pit ang nakitaan ng illegal na koneksyon.
Mahirap makita mga illegal connections. Talagang tagong-tago siya. Hindi standard yung materials, no? So, dire-diretso yung mga linya, maayos, organized, no? Nung paghukay namin, as in talagang ano siya, nagsanga-sanga lang siya somewhere nung papunta na doon sa mga beneficiaries nung ano, nung illegal connection.
It is possible na nung time na in-improve yung road pavement, that was the time na kinonect yung mga illegal connections.
Pagdating sa pangalawang lugar, isang metro lang ang makikita bago pumasok sa mga kabayan. Paano po nangyari na iisa lamang ang metro para sa hindi bababa sa limang bahay na nakapwesto rito? Sharing ba yarn?
There are fifteen na identified with active Maynilad connections. Ang naputulan ng tubig ay lima, validated at nabigyan ng notice of illegality. Based on initial uh, information, ang household sa area ay sixty-five. So we still have to validate a few more households para makita natin kung ano yung source ng water ng mga iyon.
Nang makausap ng Resibo ang mga nakatira sa mga bahay na nakitaan ng illegal na koneksyon ng tubig, wala na silang naisagot kung bakit nila ito ginagawa.
Kasi yung tatay namin nung nabubuhay pa, nung naglagayan ng mga Maynila dito, hindi siya nagpakabit. Ayaw niya kasi meron kaming deep well. Okay na daw yung deep well. Mag-a-apply po kami para magkaroon kami ng sariling metro ng Maynilad.
Wala naman akong masasabi rin kasi dito kasi ano ma'am, bihira lang umuwi.
Ang Maynilad, ikinagulat na hindi lang isa, dalawa o sampu ang mga bahay na walang sariling metro pero sagana sa tubig, kundi mahigit apat na po. Wow! Binalikan ng Resibo ang nasabing lugar. Wala na ang mga magkakasalubong na koneksyon ng mga tubig at sinementohan na rin ang mga binungkal na daanan. Panawagan ng Maynilad.
Sa mga nag-illegal, yung mga ma-identify natin or mahuhulihan natin ng illegal, meron kayong batas na nilalabag. So kung mahuli man natin yan, um, tutuluyan natin ng pagkakaso yan.
Patuloy na tututukan ng Resibo ang ganitong mga sumbong, lalo na't pangunahing pangangailangan ang pinag-uusapan at pinag-iinteresan. Sa ganitong usapin, mahalagang lumaban ng patas nang hindi makaperwisyo sa kapwa. Hindi akalain ng isang babae na ang ex pala niya ay isa raw totga o the one that got abusive. Pagkatapos kasi ng break-up, ipinagkalat umano ni ex ang kanyang maseselang larawan online para pilitin daw siyang makipagbalikan. Punong-puno ka ata ng red flags dyan, sir. November thirteen, twenty twenty-five, lumapit sa Resibo si alias Jolina, hindi niya tunay na pangalan. Ang kanyang ex daw kasi labis ng sakit sa ulo. Una, ano po, ma'am, ang nais niyong idulog dito po sa amin, sa Resibo?
Sa loob po kasi ng pitong taon namin pagiging magkarelasyon, ano, puro kami away, bate. Madalas po namin pag-awayan pera.
Aha.
Pag, pag wala po kaming pera, parehas po mainit ang mga ulo namin. Tsaka selos po.
Taong nineteen ninety-nine nang naging schoolmates sina Jolina at Ace sa kanilang paaralan. Sa paglipas ng panahon, nagkaroon sila ng sariling mga partner at anak pero hindi nila nakamit ang inaasam na forever. Hanggang noong twenty eighteen, ang dating nagkakasalubong sa school grounds noong elementary, muling nagkrus ang landas. Dito na raw pinormahan ni Ace si Jolina.
Nitong ano po, nagtrabaho po ako sa may kanto po nilang subdivision nila bilang isang massage therapist. Lagi po siyang napapadaan doon kasi nag-, nabiyahe po siya ng tricycle. Siya na rin po yung kinuha kong service kapag may home service po ako. Hanggang sa nagka-developan po kami.
Pero ang kanilang romantic stage bigla na lang daw naging horror. Si Ace kasi panay raw ang tanong at paninita sa tuwing papasok si Jolina sa trabaho bilang isang massage therapist.
Ay, alam na may papasok na kliyente sa spa. Iniisip na po na ano, siyempre po babae ako, tapos magmamasahe ako ng lalaki. Baka daw may ginagawa kami sa taas. Kliyente lang naman, trabaho lang naman to, sabi kong gano'n. Nawala rin po ako doon kasi minura na po yung boss ko.
Pero ang sumbong hindi lang pala tungkol sa simpleng L Q dahil ang kanyang dating nobyo na si Ace, ipinapakalat umano ang maseselang litrato ni Jolina maging ang pribado nilang video.
Ikinakalat po yung hubad kong larawan sa social media.
Aha.
Bukod po doon, sinesendan niya rin po ng mga hubad kong larawan ng mga pinsan ko, kaibigan ko.
Bakit to sa palagay ninyo, ginagawa ito nung ex ninyo? Ano ang nagtutulak sa kanya para ho ipakalat yung mga pribado ninyong larawan at video?
Pag ano po, pag may mga gusto siyang gawin na hindi ko po nagagawa.
Gaya po ng?
Halimbawa po, nanghihingi siya ng pera, pag wala po akong maibigay sa kanya. Basta tuwing nag-aaway po kami, yun po yung lagi nang ginagawa. Kasi siya lang naman po talaga ang meron kopya nun. Alam ko cellphone niya lang po talagang ginamit. Ang mali ko lang po, pumayag po ako na magpa-video.
Ang pinakamasakla pa raw, ang kanyang mga kamag-anak ang unang nakakita sa kumalat niya umanong videos at pictures.
No, sabi niya, uy, hindi mo ba alam na may scandal ka? Sabi ko, kailan? Eh, may nag-send sa akin. Sabi ko, sino? Ikaw. Doon ko lang nalaman na ginamit ko pala yung F B ko.
Si Ace, nagbabanta raw na mas ipakakalat ang maseselang larawan kapag hindi makipagbalikan si Jolina sa kanya.
Sa tuwing mag-aaway po kami, sinesend niya po sa akin yung mga video, yung parang nagbabanta na pag ikakalat na gano'n, pero ginagawa na pala talaga.
Pero dahil daw sa pinaghalong takot at natitirang pagmamahal para kay Ace, muli niyang tinanggap ang dating nobyo.
Tumawag po siya sa akin noon. Siyempre ako, nagmamahal lang po. Yun, sinagot ko po yung tawag, tapos nagkita kami. Sorry daw sa lahat ng mga nagawa na, hindi na raw na uulitin. So ako, naniwala naman, pinatawad ko po siya.
Makalipas ang tatlong taon, aba, round two ng away ng magkasintahan. Ang dahilan, hindi raw nakauwi si Jolina sa kanilang monthsary. Kaya si Ace, meron na naman daw pakulo.
Nag-text po sa akin yung pamangkin. Kasi ang ginawa po nung ex ko, gumawa po siya ng account nakapangalan sa akin, tapos picture ko po. Tapos ang ginagawa niya, ina-add niya po yung mga kamag-anak ko. Then nung pat-, pag nag-aaway po kami, papalitan niya yung cover photo tsaka yung profile pic ng hubad. Di na po nagtataka yung mga kamag-anak ko. Yung magsasend po sila sa akin na, bakit ganon, bakit ganyan yung profile pic mo? Alam ko po ako yung nasa picture.
Dahil sa panggugulo ng nobyo, natakot si Jolina na baka ikatanggal niya ito sa trabaho.
Sobrang bigat po kasi yung papa ko sa ngayon may sakit eh. Tapos ano, nahirapan din yung mama ko sa bahay. Hindi naman ako pwedeng hindi magtrabaho kasi wala po kaming pagkukunan. Pero kung guguluhin niya rin po yung trabaho ko ngayon, pag nawalan pa po ako ng trabaho, hindi, hindi ko na po alam kung paano ako, saan ako kukuha ng pag-, pagpagamot ng papa ko eh.
At dahil paulit-ulit na lang daw itong ginagawa ni Ace sa tuwing may hindi pagkakaunawaan, nagpasya na si Jolina na ipaglaban ang sarili. Alam ko pong masakit ito. Lubos, nakakabastos, at talaga namang below the belt, ika nga. Ano pong naramdaman ninyo nung malaman ninyong pinakakalat nitong ex-boyfriend ninyo yung mga photos and videos?
Halo-halong emosyon po eh. Nandun po yung sobrang nahihiya po ako. Hindi po ako, hindi ko alam kung lalabas ako ng bahay. Sobrang apektado po talaga. Pag may nakakasalubong po ako, hindi ko alam kung paano ko haharap.
Opo.
Kasi iniisip ko baka alam na po nila.
Oho.
Gusto ko po mabigyan ng hustisya yung pagkababae ko.
Hayaan nyo na maitanong ko, bakit to dito sa amin kayo sa Resibo lumapit?
Malaki po yung tiwala ko sa inyo eh. Alam ko po ma-actionan agad eh.
May hinaing ka ba, sumbong o reklamo?
November twenty, twenty twenty-five, kasama ang Resibo. Dinala na ni Jolina sa barangay ang kanyang pinagdaraanan. Sa unang pagkakataon mula nang ipakalat umano ni Ace ang kanyang maseselang litrato at video, maghaharap na ang dating magkasintahan. Ang pagtutuos ng mag-ex nagsimula sa pagkumpronta ng lupon kay Ace. Pero giit ni Ace, si Jolina raw ang nagpakalat ng mga picture at video.
Ma'am, hindi ako ako nagkalat ng cellphone niya yung ginamit, ma'am eh.
Sinong babae ang magpo-post ng sarili niya para ano?
Ma'am, pag magagalit po siya sa akin, ang lagi yung sinasabi niya sa akin, tutuloy ko na naman to, ano naman na to. Ma'am, pwede ba yung ganun, ma'am? Pag ano, ma'am, eh, pag may problema sa akin siya, ma'am, ma'am, naman lagi niya lagi sa akin.
So parang ibig mo sabihin, ikaw pa yung binablock mo?
Ma'am, ako pa yung lagi yung inaano, ma'am.
Okay.
Pwede ba yung ganun po?
Para patunay lang po na siya ang gumagamit ng account. August four po, nag-chat, nag-text po siya sa akin, gamit po yung number ng nanay niya.
Actually, nakita namin ang video na pinakita sa amin ng ate. Kahit akong babae, hindi ko kaya.
Nang paulit-ulit tanungin si Ace tungkol sa mga paratang laban sa kanya, wala raw siyang kinalaman sa pagpapakalat ng pribadong mga litrato at video online.
Hindi ko naman pangalan, sir, yung ano yun, sir. Pati sa akin yun, ano. Sir, pwede, kayo, sir. Sir, pwede naman, sir, kayong gumawa ng account ng iba. Tapos pag-usapin niyo yung account na yun, pwede naman yun, sir, di ba?
Pinipilit niya po na ano. Parang ako gagawa number mo.
Conversation yan.
Opo.
Dahil hindi na magkasundo ang dalawang panig, nagpasya ang lupon ng barangay na ipaubaya na sa mas mataas na pagdinig ang kanilang alitan.
Kaya ang kasong ito ay tinatapos na mismo at tuluyan ng isasampa ang reklamong ito sa korte. Tanda ang paglagda ng patawag na ito ng complainant at respondent.
November twenty-one, twenty twenty-five, pangalawang hakbang ni Jolina para mapanagot ang pambababoy umano na ginawa ni Ace sa kanya. Formal na siyang nagsampa ng mga kasong sexual abuse, psychological abuse at anti-photo and video voyeurism sa Women and Children Protection Center ng P N P.
Sa mga uh, kababayan din po natin na mga kalalakihan, ang mga babae, alam naman po natin, meron po tayong Republic Act nine two six two na pwede po kayong makasuhan kung mga ganitong mga klase ng mga uh, violations po or violence against women ang binabalak po natin ay tigilan na po natin. Nakikita po natin talaga na may ginawang pang-abuso or pag-exploit sa mga kababaihan at kabataan po natin ay hindi po natin sila hahayaan na, na, na ganun-ganun na lamang po. Makakasuhan po talaga.
Matapos makaharap ang dating nobyo, buo na raw ang loob ni Jolina na hindi na lumingon at balikan pa ang kanilang pinagsamahan.
Gusto ko po talagang mapanagot siya. Pagbara, pagbayaran na po yung mga ginawa niya. Kasi ang tagal na po eh. Ang, ta- ang daming beses ko po siyang pinagbigyan.
Eh baka mamaya ho, magmakaawa sa inyo, magpakabait, sumipsip at magpakita ng pagmamahal, eh patawarin nyo.
Hindi po. Buo na po yung desisyon ko.
Oho.
Ang daming beses ko po siyang pinagtakpan sa pamilya ko para lang hindi siya masira sa kanila.
Sa ngayon, laking pasasalamat niya sa mga otoridad at sa Resibo para sa paggabay sa kanyang laban.
Ko, Resibo po kay Sir, lalo na po kay Sir Emilio. Maraming maraming salamat po sa lahat ng tulong mo. Hindi po ako nagkamali ng nilapitan.
Sama-sama nating tuwid ang tiwali at baluktot. Itakwil ang maling gawi at modus na bulok. Walang ligtas ang abusado at lalong walang lusot ang may atraso. Dahil ang lahat, hahanapan natin ang Resibo. Hanggang sa muli, ako po si Emil Sumangil.
Ebidensya, Resibo, walang lusot ang may atraso.